So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, andito naman po tayo ngayon para sa panibagong video. Siyempre, ang um, usapang ibon. So ang ipapakita nga, ko nga pala sa inyo mga kaibon ngayon is tungkol dito sa isang pares ko dito ng parakeet. So um, ano nga ba ang pwede nating gawin sa ganitong sitwasyon ng isang ng breeder natin ng parakeet? So kung gusto mong malaman ano ang, kung ano yung sitwasyon na sinasabi ko is um, mas maganda na panoorin, panoorin mo na lang po yung video hanggang dulo. Kaya tara. So ito po ano mga kaibon yung um, sinasabi ko ano na isang pares dito ng parakeet. So bali hindi po ito sa akin, um, iniwan lang ito dito sa akin. Ang sabi nung nagmamayari nito is um, kukunin niya lang daw po ito kapag ka nagkainakay na nga daw po ano. So sa ngayon um, um, napagpaitlog nga natin hanggang sa nagkaroon nga ng inakay. So ang sitwasyon nito mga kaibon is um, nangitlog siya ng, nung una nangitlog siya um, tatlong piraso. Tapos um, hindi na yun nasundan ano. Tapos um, nung tiningnan ko, um, sabi ko nga is naglilimlim na nung dun sa ano sa tatlong itlog. So sa ganong ano is sabi ko okay okay na din yun kahit na tatlo yung itlog niya para um, makapag um, makapagpapisa na nga din ano, kasi para makuha na rin to nung ano nung may-ari. And then after ano um one week or or one week na yun ano mga kaibon, um, nangitlog siya ulit ng another na tatlong piraso. So sa madaling sabi, bali anim na yung ano yung itlog na nililimliman nito. And then um, after eighteen days, um, nang napisa na yung ano yung naunang tatlong itlog. Um, lahat yun na itlog, yung tatlong nauna is lahat is fertile. Bali tatlo na yung inakay niya. And then bali may tatlo pa siya na itlog na nililimliman pa. Yun nga yung nahuling ano naging itlog niyang ng hen na to. And then Ang pagkaraan na nga, pagkaraan nga din po ng eighteen days is um, napisa din ulit. So, sa madaling sabi is bali anim na yung ano yung inakay nito. Tapos um, siyempre yung naunang tatlong ano um, inakay, siyempre kumbaga is mga malalaki na yun ano kumpara doon sa nahuling tatlong itlog. So ang nangyari kasi nito mga kaibon, um, tinapon niya or tinapon nila yung ano yung tatlong maliliit na, na inakay. Kasi ang naging focus kasi niyan mga kaibon is dun sa ano sa nauna na mga naging inakay nila, yung mga mga malaki na. So pwede na nga silang ano eh, kung i-hand feed is pwede na nga silang i-hand feed. So bali ito yung ano, yung tatlong inakay. Ito. Ayan o. Ito yung tatlong inakay na nahuli. Bali tinapon nila yan dyan, hinulog, sayang ano. Ayan, bali tatlo sana yan na inakay, tinapon. So kapag ka ganyan ano mga kaibon, kasi ito po kasi mga kaibon, kumbaga is um, sinubukan ko lang ito na ano kung anong mangyayari nito. Kasi nga um, ang dapat kasing ginagawa natin nito mga kaibon, yung mga nahuling itlog, kung pwede nga lang ano na kung may mga ano pwede tayong pagpaposteran ano na ano na mga ibang breeder. So mas maganda kasi sana no, ipapaposter na lang natin yung ano yung mga itlog na nahuling i-lay nila. Kasi ang mangyayari po niyan mga kaibon, kapag ka na-hatch yan, kapag ka napisa na yan, ang focus ng mga parents yan is nandun sa naunang ano, um, nandun sa mga naunang na-hatch or napisa. So sa ngayon po ano mga kaibon, kung may magtatanong ano kung pwede bang ipampo natin sa ibang breeder yung mga um, inakay ng ibon natin is um, sagot ko po doon is pwedeng pwede po. Basta po yung ano yung mga inakay na ipapampon mo is kumbaga um, magkakasing edad lang nung ano nung mga inakay din nung pagpapampunan mo, or kahit na sabihin natin na hindi naman saktong-sakto ng mga edad nila no, or sabihin natin na may gap, sabihin natin na dalawang araw o tatlong araw yung gap nila, basta hindi po magkakalayo ano yung mga edad, pwedeng pwede po yun na um, ipaampun natin or ipaposter din natin. So bali hindi lang po sa itlog ang pwede nating ipaposter, pwede rin po na ano na yung mga inakay um, ipapampun din natin. Basta yung um, pagpapaampunan din natin or yung pagpapapostera natin ng mga inakay is um, kumbaga subok na natin ano na mga magagaling din sa ano sa pag um, sa pag-alaga ng mga inakay nila. So pasensya na nga po pala ano mga kaibon kasi um, medyo madumi yung breeding cage nito kasi um, sabi ko nga is hindi ito sa akin, bali iniwan lang ito dito sa akin para nga um, paitlogin. So bali titingnan natin ano mga kaibon yung sinasabi ko na medyo mga malalaki na ng inakay na nauna na na, na napisa. So ayan, medyo um, madilim ano kasi gabi nga ngayon. Iilawan na lang natin. So ayan oh. Ayan po yung ano yung mga inakay na nauna. Ayan. Sa mga ganyang edad mga kaibon, ang pwede na natin yan ay ano um, um, subuan or i-hand feed. Ayan. Ang gaganda niya na ano ng mga inakay. Bali kulay blue yung ano yung hen, yung nanay nila. And then kulay green din yung ano yung cock o yung tatay nila. Ito, medyo mailap kasi um kinuha ko kasi itong anong to, ang cock na to dun sa malaking cage, so hindi siya gaanong sanay sa ganitong maliit na ano na breeding cage. Buti nga is nakapag-breed tayo ano. So ayan, ang gaganda ng ano mga inakay na to na um, nauna na ano napisa. Kung ikukumpara natin ano dito sa napaka ano liliit na to. Ayan. Kawawa naman ano mga kaibon. Pero kung may ano sana tayo nito mga kaibon, or may kung may magkasing edad din sana ko nito mga kaibon nung anong na-hatch to, pwede pwede or may paampon ko rin sana ito. Kaso nga lang ang kaso nga lang is wala akong mga parakit na nangitlog ng mga ano na ano magkakasing edad sana nito. So kung mapapansin nyo ano mga kaibon, bali kulang ako ngayon ng ano ng um, ng breeding cage. Bali medyo magulo ano natingnan kasi ano, tinanggal ko muna yung isang bre-, um, breeding cage ko dito ng um, ng diamond dove. So bali ni-repair ko kasi ang um, bulok na nga rin yung mga screen. So ito po yung ano mga diamond dove natin dito na ano um, pagpapahingahin muna natin sa breeding. Ito for the meantime para ano um, at least may kondisyon pa or may kondisyon natin sila sa para sa ano sa susunod na breeding or pagbe-breed. So ayan, bali dalawang pares yan mga kaibon. And then yung iba is andito. Bali ang diamond dove po dito is bali siyam na ano na piraso. Ito mga ano pa to, mga bata pa, pero um, may isang pares na rin dyan na nangingitlog na. So yun lang po ano mga kaibon, ang um, mababang video lang naman po ito, ang um, sana makatulong ano doon sa mga baguhan or sa mga newbie pa lang sa pag-aalaga ng ibon. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon sa patuloy po na ang um, pagsuporta sa aking munting channel na Alex Aviary Official T V. So salamat po, ang um, magandang gabi and happy birding po ano sa inyong lahat mga kaibon.